Nanay, umabot ba kayo sa point na nasakripisyo nyo yung pang-araw-araw na pagkain para lang sa school ng mga bata?
Opo. Oo. Okay. Oras na naalala ko yun, yak na, hindi ko alam na umiyak ako para sa mga anak ko.
Mm-hmm.
Sabi nga ng anak kong panganay, Mama, mata, malalampasan din natin yan. Manalig ka lang sa Diyos.
Correct. Kasi yung number,
Ako mag-aaral para makatapos. Pag nag-army na ako, paayos natin yung bahay. Ako pong bahala, sabi ng panganay ko.
ilang taon na yung panganay mo?
twenty-one na po. Salamat po sa marami.
Ate, ah,
At lalo na po sa inyo, ate, kuya, Taloy.
alam mo ba, Ate Baby, sabi ko minsan, naisip kita, sabi ko, kung may pera lang talaga ako, hindi na ako maghihintay ng sponsor. <laughs> Susuluhin ko na kaso, pasensya na, wala din akong kakayahan para matulungan ka.
Okay lang po yun.
<laughs> Kaya ito na lang naalala ko, sabi ko, nag, ano ko side namin na sana kahit bigas lang madalhan ka namin.
Mm-hmm.
Ha?
Okay lang po yun. Ang mahalaga, nakatulong po kayo.
Mm, pasensya na. Mm.
Magandang morning po sa ating lahat. Subscribe po natin, Edna Condor, Kalingap Partners, mga Northern Samar. Ayan, salamat po mga Kalingap, mabuhay.
Thank you po, Kuya Val.
Salamat.
Good afternoon mga kanainays, mga Kalinga partners. Ang The Great Team Waraynon po ay nandito ngayon sa Barang, ah, Barangay Eco Purok City. Andiyan po kasama natin si Nelson Vlog. Pakisupport po.
Hello guys.
Oo. Uh, Yansky T V of course. At ang ating head, Amba Joey the Great, na wala po mga kanainays. Ay, ando na pala. Okay. Samahan nyo kami mga kanainays. Follow up lang po natin yung uh, yung pamilyang minsan na nating napuntahan dati, si uh, Nanay Baby. Kumustahin lang natin kung ano ano ang sitwasyon nila ngayon. Ayan po ang ating head, Amba Joey the Great, kasama natin. Ito mga kanainays, ayan o. Kung naalala nyo yung minsan na nating napuntahan dati, kumustahin po natin ngayon. Samahan nyo kami mga kanainays, mga Kalinga partners. Tingnan natin kung andito sila. Maupay!
Ano?
Pay nakulop.
Malok, masukot lang.
Adi si mo mama?
Oh.
Hain.
Mama! Mabalo ka. Yung tawong na to, sa gawa. Yung walo ka. Diyan, tara na.
Nan Maupay, nakulo. Uh, kumusta? Nainamdam ka sa?
Medyo masama po sa pakiramdam ko.
Ah, may sakit ka?
Hmm.
May trangkaso ka? Hindi ka pwedeng makausap ngayon?
Diri.
Ah, sige.
Buwas.
Sunod na lang, balikan na lang kita. Okay. Ilang araw na trangkaso mo?
Josephine.
Ilang araw na trangkaso mo?
Jo Josephine.
Ako, mga say kasimana na.
Ama, oh. Okay, Nanay Bibi, usap tayo sandali lang ha, para makapagpahinga ka agad.
Manakdarag ato sa Manila, di na uli.
Ama, oh, pwede kit lumingkod, di kit pwede lingkod.
Kasi sa pura, pura baka pa nimo.
Para matagang kulay ka bugas.
Di wala akong estudyante.
Ah,
Wala.
madali la.
Amo ko sini nga duwa nga.
Hindi na kita kit lingkod. Okay la?
Ay, sabot na kayo. Masamok ang balay.
Oo, okay lang yan.
Kadito.
Okay lang.
Hindi naman ako burso. Sige, pamilak nung.
Kumusta ang buhay, Nanay Bibi?
Okay, gala. Medyo may diferensya latak.
Na naman yung tinuman mo sa trangkaso?
Wala ga, nagpapaplas lang ito petrolyo na may asin. Para pa man ulak mister kahapon pa.
Kaya ni mong mister.
Ato sa pawala may karabaw.
Ah.
Di mo na yan nababayak kay kibang.
Nag naglalagnat ka?
Kahap. Medyo maupay-upay na nga nagpamati yan na. Ulo ko la ak, diferensya.
Ah, okay. Asan mga anak mo? Dito ka, may ano? Asan yung mga anak mo?
Ato sa, yung ipe sa'yo, ah, duwa at sa agro.
Ah, pero lahat sila nag-aaral, di ba?
Oo.
Ito lang yung hindi.
Ini, ini na ulit bala na siya.
Ah, nag-aaral din to.
Uh, adi na adiri. Ako naman, ada sa balay, medyo may diferensya lat ah.
Ikaw yung nag-aalaga sa mga anak mo.
Um, pag may diferensya ak, may diferensya ak pagdinig.
Ah, pati yung pandinig mo pag masama yung pakiramdam mo?
Uh,
Ah, okay. Ako, naririnig mo ako ngayon?
uh.
Okay.
Kabila, di dilak, dilak nakakabati, diri.
Ah, yung isa, saan dito? Ito yung nakakarinig.
Eh.
Ah, ito.
Uh,
Yung ito hindi. Ah, okay. So, medyo lakasan ko lang yung boses ko.
uh,
Okay, pero hindi kita sinisigawan, ha?
uh.
<laughs>
Kadak mister di di bara kami nag-aaway kami di kay ako may diferensya.
Ah. Okay, sige. Kumusta yung araw-araw na buhay?
Okay lang, gana. Dani, dani ngay nagdudungot ak daraga.
Ah, nagtatampo ka. Marunong ka magtagalog, di ba, Nay Bibi?
Uh, uh, oo.
O Tagalog na lang tayo para sa viewers. Okay lang? Okay, thank you. Bakit ka nagtatampo sa anak mong, ano, dalaga?
Ah, doon sa Maynila, sa, sa tita ko.
Bakit?
Nagtatrabaho. Wala naman.
Oh, hindi na siya nag-aaral?
Wala man trabaho maganda. Pinapauwi ng papa niya para mag-aral. Ayaw.
Ah, huminto siya ngayon, ngayong pasukan?
Uh-huh.
Gusto niya mag-army.
Oh.
Eh, sa susunod pa daw na taon. Mag-iipon daw muna siya ng pera.
Sugadahay. Oriel.
Ayaw, ayaw niya umasa sa papa niya kasi mahirap lang daw. Nagsisikap siya.
Ihayaan mo na lang muna, at least makapagtrabaho siya.
Mm. Oo nga.
Maganda naman yung plano niya, di ba?
Mm.
Magtrabaho, mag-ipon, tapos mag-aral ulit.
Mm.
Oh, ha-
Kasi nababaraka kami, sabi niya. Sabi ko nga, sino man gagabay sa inyo? Si nanay.
sino yung tinitira niya doon?
Tita ko.
Tita mo, auntie, parang auntie, ganun.
Mm, oo.
Oo, kamag-anak mo na ba?
Yun ang nagpalaki sa akin. Yung pagkamatay ng nanay ko na onse anyos pa lang.
Okay lang naman pala. Intindihin mo na muna. Total, maganda naman yata yung plano niya.
Mm, ay.
Kasi kung nakita niya na kaya niyong mag-asawa, hindi siguro niya gagawin yun, di ba? Pero since nakita niya na nahihirapan din kayo, siguro isang way niya yun para makatulong na din sa inyo na hindi niyo na siya isipin, di ba?
Oo. Oo nga eh. Mm.
Kaya siguro dapat mo na lang intindihin, Nanay Baby.
Kasi ang plano niya kasi pag nakagraduate siya sa pagka-army, ayusin yung bahay niya la. Ito.
Okay, Nanay Baby, hindi ko na patagalin. May dala akong ano, ma- kasi nung galing ako dito dati, hindi ka na nawala sa isip ko.
Mm.
Ina, ah, palagi nang naisip, kaya nang wala tayong sponsor. Ha, di ba sabi ko sa'yo, pag may sponsor, babalikan kita agad.
Oo.
Pero ngayon bumalik ako para lang mabigyan ka ng bigas. Mga kanaynay, mga Kalinga Partners, kung naalala nyo, si Nanay Bibi yung minsan na nating nadalaw, minsan na nating nabisita, na talaga naman kung nakita nyo yung unang upload ko, grabe po yung sitwasyon nila, as in. Pero yung, ilan na yung anak mo na yun?
Pito. Ikapito yan nga lalaki.
Alam nyo mga kanaynay, kahanga-hanga sa grabing hirap na pinagdadaanan nila. Nakita ko kung paano yung mga anak nila talagang nagsisikap sa pag-aaral. Lahat sila nag-aaral po. So, nakakabilib talaga. Sa totoo lang ako din, naisip ko sarili ko, yung sitwasyon mo, parang ang hirap kayanin, pero kinakaya nyo mag-asawa, di ba?
Sabi pa nga. Oo. Kasi masipag naman ng mister ko. Isip lang kasi makatapos ng mga anak niya na hindi gumaya sa amin.
Oo. Oo.
Ngayon, kaya nagsisikap siya magtrabaho, kahit anong trabaho.
So, priority nyo talaga yung pag-aaral ng mga bata.
Mm. Oo. Yung bahay, dito lang naman daw yung lupa, yung mga anak niya, kailangan makatapos.
Nanay, umabot ba kayo sa point na nasakripisyo nyo yung pang-araw-araw na pagkain para lang sa school ng mga bata?
Opo. Oo. Di bali kami daw maghirap, ang mga anak niya nakatapos, pagkain, isang araw, tatlong beses.
Basta mag-aaral.
Ako, ako nga dati nakaranas na ako isang beses, isang beses lang, kasi isang araw.
Isang beses lang kumain sa isang araw.
Mm.
Pero yung sa school talagang inuuna nyo.
Mm. Yung bata pa ako, nakaranas na akong gulpi ang hirap namin sa buhay. Um, nanay ko may sakit sa T B, tatay ko andito sa kalye.
Hmm.
Umiinom, uuwi, mananakit.
Ay.
Sa ngayon, patay na.
Sa kabataan mo, yan pala yung naranasan mo.
Mm. Dalawa lang kami magkapatid na dito sa Bisaya.
Ah, ibig sabihin, Nay, nakikita ko yung ano mo, yung parang nababasa ko yung, yung, ah, yung istorya mo.
Mm.
Parang ayaw mong pagdaanan ng mga anak mo yung minsan mo nang naranasan na hindi lang hirap, pati yung pananakit naranasan mo rin.
Mm. Opo.
Ah, okay.
Oras na naalala ko yun, di ako na, hindi ko alam na umiyak ako para sa mga anak ko.
Mm-mm.
Sabi nga ng anak kong panganay, Mama, mata, malalampasan din natin yan. Manalig ka lang sa Diyos.
Correct. Kasi yung number,
Ako mag-aaral para makatapos. Pag nag-army na ako, paayos natin yung bahay. Ako pong bahala, sabi ng panganay ko.
ilang taon na yung panganay mo?
twenty-one na po, yung August, yung August seven.
Ah, birthday niya, no? Oo, so, alam mo, nanay, napakaswerte mo dahil may anak kang may plano sa buhay. Ano?
Oo nga po, kahit syuta, wala po yan.
So, eh, ay, hindi pa siya nag, nag-boyfriend.
Kasi bawal daw po sa army yan, may syuta, may asawa. Kaya, nangarap siya na makatapos siya, makapag-army. Kaya, nandun sa Maynila.
Yun yung ano niya. Kaya intindihin mo, yun sinasabi ko, intindihin mo.
Gabay.
Ah, sa ating mga nanay kasi may mga sitwasyon na kailangan nating intindihin. Number one na lang na weapon natin is mag-pray para sa safety ng anak natin.
Oo nga.
Yun na lang. Kasi nakita ko naman maganda yung plano ng anak mo eh. Oo. Na, ano ako sa istorya mo, nanay. Ah, ibigay ko muna sa'yo, di ko muna patagalin. Ibigay ko muna sa'yo yung bigas, ha? May dala akong bigas sa'yo.
Opo.
Ay, andito kay Yansky T V. Mga kanay-nice, please support po. Thank you. Ah, thank you, Kuya Val Santos Matubang. Sa kanya galing tong bigas. At kay Ma'am Erica Alpon. Ano masabi mo, ate? Ah,
Salamat po sa marami. At lalo na po sa inyo, ate, kuya, Taloy.
alam mo ba, Ate Baby, sabi ko minsan, naisip kita, sabi ko, kung may pera lang talaga ako, hindi na ako maghihintay ng sponsor. <laughs> Susuluhin ko na. Kaso, pasensya na, wala din akong kakayahan para matulungan ka.
Okay lang po yun.
<laughs> Kaya ito na lang naalala ko, sabi ko, nag, ano ko sa namin na sana kahit bigas lang madalhan ka namin.
Mm.
Ha?
Okay lang po yun. Ang mahalaga, nakatulong po kayo.
Mm, pasensya na. Mm. Sana tulungan kita magprepara sa anak mo na ma maging niya yung ano yung dreams niya sa buhay na kasama kayo sa plano.
Okay. Salamat po.
Bilhin niyo sardinas.
Oh, ito galing sa aming head ang Joey the Great, pabili mo daw ng kahit anong ulam na lang bili mo.
Naku, salamat.
O yan ang head namin, Joey the Great.
Okay lang po. Salamat po sa marami.
Okay.
Sana po matupad yung pangarap ng anak ko.
Yes. Tulungan kita mag-pray para doon.
Ang papa niya nga, minsan naaawa rin ako, inaatake sa kanya ng pirahan eh.
Bakit ano bang operasyon meron siya?
Pantog.
Ah, sa pantog.
Mm.
Ah.
Kaya sumasakit na kanya dito. Nangihina siya na trabaho.
Kasi magsisenta na ngayon.
Ah, magsisenyor na din siya.
Ah, kaya nangarap ang anak ko pa Manila, doon na siya magtapos.
Mm. Ano na, nag-working student siya doon?
Uh, graduating na po siya.
Ay, ang, ang galing ah.
Uh, malapit lang naman doon sa Maynila, ah, paaralan ng army.
Uy, ang galing talaga na anak. Akala ko mag-work muna siya tapos mag-iipon. Nag-working student pala siya.
Uh, sana nga, sana may na, pumasok na siya kasi may gusto may tumulong sa kanya.
Ay, ang galing.
Ayaw talaga niya umuwi dito.
Hayaan mo na eh. Hayaan mo siya sa pangarap niya.
Uh,
Kasi parang way na din niya yun. Let's say na naawa siya sa inyo. Uh, yun na yung way niya para hin, mm, ano ba tawag doon, yung bawasan yung isipin niyo.
uh,
Dahil nakita naman niya siguro na kaya niyang gawin yun.
kahit nga,
Kaya hana, hayaan mo na yan. Mag-pray ka na lang para sa safety niya.
kahit nga anak kong pang, pangalawa, minsan lang umuwi dito sa Catarman para nag-aaral.
Nag-ano siya? Trabaho din? Ah, nag-aaral din.
Uh, ito Lunes pa nagsimula.
Hayaan mo, nag-aaral pala. Doon.
Nangarap din siya makatapos, makatulong sa kanya papa, kahit matanda na kanya papa.
Galing, magaling mga anak mo. May mga plano sa buhay.
Kaya sa ngayon po, nagpapasalamat po ako sa inyo.
Mm, pasensya ka na ha. Sabi ko nga, kung may pera lang ako, hindi tayo maghihintay ng sponsor. Kasi talagang nakikita ko kung gaano kayo kanid tulungan. Kaya lang wala tayo hindi magagawa kundi maghintay kung may mag- willing tumulong, di ba?
Mm.
So, hintay-hintay lang tayo na bibi, ha?
Kasi
Okay, yun lang.
oh.
Ah, bye-bye na tayo. Bye-bye mga kanaynay.
Bye-bye na, bunso.
Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs> Para po sa mga bagong mapapadaan sa channel ko, itong pamilya po na ito ay ang minsan na nating nabisita. At nakita po natin na yung buong bahay nila na maliit, kalahati lang po yung may sahig. Ang the rest po niyan ay lupa na at pito po yung anak nila at silang mag-asawang dalawa. Sobrang hirap po talaga sa nakita ko, sobrang deserve po silang tulungan. Ayan, makikita po natin na wala pong pintuan yung bahay nila. Tanging tela lang po yung nakasabit dyan. Okay mga kanaynay, ah, napakainit na hapon.
Na bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na, bye-bye.
Ah, paalis na tayo sa bahay ni na Nanay Bibi.
<laughs> Oh, look ay waki mo na kuno.
Oh, gusto ko lang bye-bye. <laughs> Sige na, Bibi.
Bye-bye, bye-bye.
<laughs> Okay mga kanaynay, mga Kalinga partners, pasupport naman po ng channel ni Kuya Val Santos Matubang and Ate Edna Vlogs para po sa patuloy na paglingap. At gusto ko din po mag-thank you sa ating mga butihing sponsors, of course, Manay Terry Anderson, Ma'am Hawaii, Sis Claire Asan Malinica, Sangkay Alit Lumagbas Bunyol, Ma'am Marcelina Fidorowicz, Sis Bit Jones, Ate Joveta Villesa Tejero, Miss Irene Biswilan, Sangkay Ima Vlog, Sis Selena Barbosa, Ma'am Hayas, and Ma'am Janet Galvan Salazar. Thank you, thank you po sa walang sawang support.
At palambing na din po, pasupport na din po ng The Great Team Waraynon, headed by Joey the Great. Mga members po, Boy Tabang, ang inyong lingkod po, Kanay Edna Condor, Yansky T V, B B Mix Vlog, and Biyaheng King. Of course, pasupport na din po Nelson Vlog. Thank you, thank you so much po.